Hello mga ka-friends! Dito na naman ako ngayon sa Ayuda mga ka-friends. Dito ako sa labas. Hintay ko yung aking appointment. May appointment kasi dito mga ka-friends. Kung wala ka namang appointment, pwede kang pumila kumuha ng number. So dito ang labas mga ka-friends, pakita ko sa inyo. So yan ang labas ng Ayuda mga ka-friends. Yan, may mga tray sila doon na punong-puno ng tinapay. Yan. Pwede kang kumuha doon ng tinapay kahit ilan. Yan. May mga orange din sila. Nakalagay na sa mga ganyan. O, nasa karton na. Yan. Libre lahat yan mga ka-friends. O, diba? Tinapay oh. Ang daming tinapay. Hotdog bread tsaka burger bread. Ang daming tinapay.
I got two of them.
Ang daming tinapay mga ka-friends.
Well, I'm keeping the two.
Sinisipon na ako. Sobrang lamig. Ang daming orange dito sa baba.
I'm gonna get something at some point. It's not gonna look good.
Yan. Tapos ito kalabasa.
Yeah.
May kalabasa sila.
The broccoli too.
Tapos ito ay
All right.
meron silang ano dito yan oh. Ang kalamig naman. Tapos saging, ang daming saging dito mga ka-friends. Yan yung mga salad oh. Yung mga gusto ng salad.
Salad mixes.
Yan.
Just look through them, please. Don't.
Yan, si ate oh. <clears throat> Ang daming ano. Diba? Ang dami nating mga saging. Libre lahat yan. Kuha kayo dito ng saging mga ka-friends. Sobrang lamig nga lang dito sa labas. <clears throat> Yan, dami pang tinapay oh. Bibigay nila lahat yan. Kinukuha kong saging yung medyo ano pa siya. Pwede pang tumagal. Kasi kapag kumuha ka na ng malambot na, wala na. Hindi na tatagal. Yan oh.
Ang ganda, no? Sa ilalim.
Gaganda sa ilalim. <clears throat> Lagay natin sa sasakyan.
Bigyan natin kay Brad.
Eh, maluwang pa rito.
Ang daming saging doon.
Kaya nga, gaganda pa kamo.
Kaya nga. <sighs> Malamig. Meron tayong toys na maliit. Bigyan natin kay Titin. Yan, lamig dito sa labas mga ka-friends. Malamig. Ay, hindi ko kaya lamig ah. So yan mga ka-friends, dito na ako sa loob. Natawag na yung pangalan ko.
I cannot see. I'm gonna push somebody.
Yan yung mga kinukuha dito mga ka-friends. So mamili tayo. Baka may makuha tayo.
Donald, let's play pass the boxes. Can you get that in between the two refrigerators up there? Thank you.
I got it.
How much more room you got for some more?
Ito.
Jay, how are our refrigerators looking out there? I've got plenty more out on the
Container lang to.
Hindi, may laman.
porch. So if somebody comes in here asking for a box,
Container lang. Lalagyan ng sabon.
May laman nga yung iba.
Oh. Isa lang yun, di ba? This one?
Hmm.
Hindi ba lotion to?
Ayun. Ay, pampers. Dito pa tayo pampers. Ay, puki mo.
Doon sa kabila.
Tayo.
Ito. Saan meron sa ilalim?
Pampers. Pampers medium. Lahat kaya yan medium. Ay, large pala ito. Balik natin. Yung medium lang kunin natin.
You need a cart? Yes, I'm waiting for... You're waiting for one of those? Or do you want to take the red one?
I'm sorry. Ito yung mga chichiria.
<laughs> Yeah, exactly. My brother will say he'll bring it out.
Popcorn.
You can come in too. Thank you.
I've been
Pepperoni.
the plan for the last 3
Hmm.
Is there any of that mozzarella cheese left in there?
Orange.
Yes. There is?
Yes.
So, ayan yung mga nakuha ko, mga ka-friends. Uwi na tayo. Malamig. Whew. Ay, si ate, yung ang bulaklak niya. Asan na siya? Yan, uwi na tayo, mga ka-friends. Balik na natin tong cart. Ang lamig. Kalamig naman. Super lamig.
I know, and I'm a cold person. It's real quick, right? Get in, get out. Let me get a shock and then get, yeah.
Oh, it's cold. Ay, kuha tayo ng saging. Yan yung lahat na nakuha natin sa ating ayuda, mga ka-friends. Ayan, may mga gulay. Yan, may yogurt tayo, kamatis. Ang daming kamatis. Tapos yan, oh, puro kamatis. Bell pepper. Tapos iba-ibang klase ng sili. Ayan. Maanghang na sili. May celery din tayo. Tsaka spring onion, carrots. At itong mix na kabuti. Iba-ibang klaseng kabuti. Tsaka yung saging. Daming saging. May tinapay din tayo dito.
At yung ating karne, nilagay ko na sa ref. Ayan o. Ayan yung ating mga karne nakuha sa ayuda. So, ayan aking mga nakuha, mga ka-friends. Sa susunod ulit. Bye!